So good afternoon po sa ating lahat mga ka three R's. Kita nyo po itong ating kambing. Uh, dito po siya ngayon nakasampa sa bakod at may binabanatan po siyang mga damo. Kung makikita nyo po, yan, kung makikita nyo nasa may mga damong hagonoy pati lantana. Yan po ay masama sa kambing. Pero hindi po nila yan papansinin pag sobrang dami ng pagkain. Kung makikita po nyo po dyan, kung makikita nyo po dyan, hindi po yan ang kanyang binabakbakan. Ang mga bagin, mga paborito niyang bagin sa na nakasampa sa bakod. Yan po. Po ang ating mga kambing, marunong din po sila sa kanilang kinakain. Pero once na depletion po ang source ng ating pagkain, lalo na pag ano, panahon ng tag-init. Yan. Huwag po nating hayaan ating mga kambing na dapat binabantayan natin sa pastulan. Dahil sa panahong walang makain, diyan po nila nakakain yung mga bawal sa kanila. Yan po, tulad ng hagonoy. Yan po, tulad ng hagonoy at itong lantana. Yan. Masama po yan sa kambing. At yan ay nakamamatay sa ating mga alaga. Happy goat farming po sa ating lahat.